Alright. Ito tayo sa kabilang side. Bali, three weeks akong hindi nakapunta rito. Malaki na yung binaba ng tubig. Try natin kung may natira pang isda rito. May humahabol kaya na maliit. Wala yatang malaki na. Yung ating rod mabigat. Nabili natin nakaraan. Pangalawang gamit ko lang. Mabigat siya. Hindi siya bagay sa lure ko. Ang hirap niyang gamitin. Iniwan ko na yung kulay itim. Akala ko maganda to. Maganda naman siya, kaya lang eh. Hindi ako komportableng gamitin. Kasi yung itim ko, yung gamit ko ng mga nakakaraan, light lang talaga siya. Madali siyang ihagis. Ito eh, pigil. <clears throat> Nung nakaraan may namingwit dito, tatlong tao. Nauna sila sa akin, ang dami nilang huling tilapia, malalaki. Tapos nung bumalik sila, <clears throat> saktong balik ko rin. Wala na silang makuha, wala silang mahuli. Siguro gutom yung mga tilapia noon.
<coughs> Wala nagpaparamdam na malaki. Kinagat siya oh. Kaya lang maliit. <laughs> Kinagat kaya lang maliit. Wala na. Hindi na, hindi na puruhan. Akala ko umikot lang lumubog. Hindi pala. Kinain na pala. Pero maliit siya. Wala na yatang malalaki ah.
Wala. Parang walang ba, walang may balak kumain sa bingwit natin ngayon. Hop. Mm, dali. Fish on. Fish on mga tropa, yan o. Dali tayo ng, dali na tayo ng isa. Ito siya. Unhook na natin. Okay, back na naman tayo. Dalhin tayo ng isa. Huwag sana makawala sa ating ano. Kasi nalagyan ko. Nasa motor. Bali, tinali lang natin siya ng tela. Nakita ko ang tela rito. Yung rod ko, hindi ako komportable. Pag nakahuli siya, lumalagitik. Hindi ko alam kung ano yung lumalagitik niya.